Yun guys, so pupunta kami sa sementeryo, kasama ko yung kuya ko, tapos magmumotor kami. So yun guys, mamaya na lang. Ha? Yun guys, dito na kami guys. Ammom pay dalan mo?
Ha?
Ammom pay pagdalanam?
<laughs>
Ito mo. Masiraan sama ata na. Masiraan sama. Oh, sumali. Ah, tagal na. Hindi siguro. Tana. Tanauan. Tanauan. Ay, <laughs> sabali. Sabali siya kita mo na. Ano man sa diretso pa kasi na. Pakanigid. Diretso sa tagpakanigid. Diretso sa tagpakanigid. <laughs> Oh, sa tagpakanigid ko. Awam na. Isa ito yun niya? Tinga si siko doon. Nini, nini, ko nung magari. Ay, agi jiji tipo nga madi ka makadesisyonan ka, nagpaliko ka. Guys, dito na kami, guys. Init dito sa amin, guys. Mainit. Alas 12 pa lang ng tanghali, guys.
Gayam yan, ah.
Nalinis mo gayam na, mo gayam road na. Yeah, guys, magpipintor kami. Pudot na.
Very, very.
Diyan na, mama, cellphone ko na. Sama, stop lang. Kurang ra.
Ano yung cellphone mo?
Baka tama iti i-reels ko, i-reels na.
Yan guys, tapos na kami nagpintor. Yan guys, hindi muna kami nagbigay ng pagkain. Bali, babalik pa sila sa November 1. Pero sila na lang guys yung pupunta dito. Yan guys, hintay lang namin maubos yung kandila. Tapos uwi na kami guys. Ha? Jerby na. Oo, Jerby. Tama di ako nagtimbon. Magayam no dati ko mo.
Yun guys, nakauwi na kami. So hanggang dito na lang yung video.
Closed doors, I'm a fool for your love.